Hi guys! Nung high school lang ang anak ko, third year high school, um, nagkaroon siya ng problema sa buhok guys. Bunot po siya ng buhok na hindi niya namamalayan hanggang sa lumaki ng lumaki po. Abot po ito ng four years kasi third year high school pa lang siya hanggang nag fourth year, hanggang nag senior high, hanggang ngayon college na po siya guys. Nitong bago lang po ito gumaling nung naglagay na po ako ng oil sa buhok niya. Nag-order Nag-order sa TikTok, pinagamit ko sa kanya.
Po ang
Yan po guys, may ano na siya yan, nag-wavy-wavy po yung tumubo guys kasi yung papa niya is wavy din po kaya.
Mao ni ang bag-ong nitubo guys nga kuan sa gigamit niya nga oil nawa ng pahak na.
Sa gustong bumili nito, ilalagay ko po sa aking yellow basket. Mag-check out lang po kayo. Promise po, hindi po kayo magsisisi nito. Isa po akong patunay, isa pong patunay ang anak ko.